Daming truck, gagi. Kanina pa tayo mo-overtake sa truck, di pa nauubos. Aabutan tayo ng ulan pag ganito eh. Kailangan di tayo abutin ng umaga dun sa MacArthur Highway hanggang Monumento. Matatraffic tayo, tapos EDSA pa, yari tayo dun mamaya. May tayo ah. Uy! May tayo. Woohoo! Woohoo! Matakot ka sa buhay, huwag sa multo, boy. Yes, sir. Uy, may asong itim. Ano kaya yun? Huhu! KainMoto Adventures! Nagiging KainMoto Horror Adventures na po. Solo ride sa gantong kalsada. Gabi. Ayan, quick stop lang tayo dito sa may Clean Fuel bandang Santa Rosa Bypass Road. Ayan, ride out ulit tayo. Bago pa tuluyang umulan. Medyo maambon na eh. Malalaki na rin yung patak. Ayan. Paalam, Nueva Ecija. Oras ay ten thirty-four ng gabi. On the way na tayo pabalik ng Manila. Kailangan nating agahan ng onti yung alis natin. Medyo mukhang paambon na and mukhang aambon din mamaya ayon sa forecast. So, ayun. Let's go! Woohoo! Sulit ang stay pero bitin. Medyo ano pala guys. Uh, ang daming Ang dami ngayong mga sundalo, mukhang may mga tinutugis na N P A na malapit. Andito kasi tayo malapit sa Pantabangan Dam. So, and lately may engkwentro dito. So, ayun lang naman yung chismis. Kaya kailangan na rin natin lumabas, baka madamay pa tayo. Lalo't gabi tayo babiyahe. Ako, lalapitan na tayo ng mga insekto. Daming insekto. Yahoo! Dami, dami insekto. No! No! Grabe, lamig. Ang dami insekto, grabe. What the fuck, man? O mga gantong rides, no reason matakot. Matakot ka sa buhay, huwag sa multo, boy. Yes, sir. Uy, may asong itim. Ano kaya yun? Huhu! KainMoto Adventures! Nagiging KainMoto Horror Adventures na po. Solo ride sa gantong kalsada. Gabi. Maghahating gabi. Let's go! Woohoo! Lamig pa. Hehe. Grabe yung dami ng insekto, Lodi. Ito pala yung dahilan guys bakit lahat ng motor ko required may magandang M D L. Pinabili pala natin dito or pinakabit natin is Lumina Pro na maliit lang. And so far satisfied ako sa performance niya. Kita nyo naman yung high beam. Sabay yung dilaw at puti. Ako, maambon na ata. Nabasa yung salamin ko. Tigil tayo mamaya doon sa main road. Tapos ito yung low beam niya. Diba? Kitang-kita pa din.
And ito ang ating high beam, dilaw at puti. Hindi ko lang sure kung forty watts ba to or sixty watts each ilaw. Pero ang ganda niya compared dun sa kinabit dun sa Aerox. Pinasa Aerox ata is the A E S na sixty watts na M D L. Although same sila ng laki or ng itsura. Mukhang mas maganda yung bato nito. Medyo nag-jeps talaga ako. Ang dami ko na tinahi kanina. Nga pala guys, sulit yung nabili nating sisig kanina. Grabe yung sisig na na-order natin. Uh, good for four to five persons pala yung dami niya and mapapadami ka talaga ng kanin. Yun ay sigurado. Ako, di pa tayo nakakalayo. Ang dami na agad insekto na salamin natin. Pati ng visor. Grabe talaga dami na insekto ngayon dito. Seasonal talaga siya. Time check pala natin, ten forty-four ng gabi. Palabas na tayo ng bayan ng Rizal. Ito na po yung Argo. Maraming salamat, Nueva Ecija. Ayun, dami na naman insekto. Ay! Hindi normal yung vibration niya. Oh. Ito pala yung high beam natin na headlight lang. Ito yung low beam, dilaw. Di ko alam kung ano yung itsura niya sa camera, pero kulang siya pag masyadong madilim. Or sa malayuan is halos wala rin makita yung high beam. Ito. Ito yung M D, with M D L na low, with M D L na high. O, di ba?
Power off.
Ano nagpower? Ah, gagi yung comms. Di pa natin na on. On nga natin.
Welcome to Miss Great Project. Make good. Connected.
Uy, ano yun? Medyo inaambon na nga tayo, di pa tayo nakakalayo. Tama yung forecast. Yan, no? Ito yung gusto ko sa mga ganitong oras na ride eh. Ang smooth niya, less yung kasabay mo sa kalsada, and less chances na ma-aksidente ka. Lower chances. Woohoo! Ayan, papasok na tayo. Bayan ng Bongabon, few kilometers away or two kilometers away. Dito ako ilang beses na muntikan eh. Yung parang nagsasalubong na intersection dito or pa letter Y na intersection. Mga tao dito, kahit may side mirror, hindi nila alam tingnan. Liliko na lang ng liliko, ikaw pa mag-a-adjust. Steady ride lang, steady chill ride, takbong pogi lang tayo mga tropa. Grabe, so relaxing. Approaching Palayan City na tayo mga tropa. Oras ay alas onse ng gabi, isang oras bago magmadaling araw. Halos wala tayong kasabay oh. Ganito sana lagi. Mukhang ang daan ng mga tao usually, Cabanatuan nata talaga, then diretso Rizal. Bihira yung nagsushortcut dito sa Palayan, papuntang Rizal. O, di ba? Napakaganda ng kalsada. Napakatahimik. Napakaliwanag. Woohoo! Sarap pa bumangking dito, di ba? Kumbaga, kamote responsibly. Yoo! Ito na yung intersection papuntang Dingalan, Gabaldon and Laur. Bibilis sila.
Hindi yata tayo makaka-overtake. Kanto. Negative loads.
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
Negative na.
Fella stopped me on the street last night, said everything's
Basta nakita mo tong maliwanag na part na to, automatic Palayan City na yan.
get through the day.
Sulit ang liwanag.
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Bilis ni Kuya, oh.
Yeah,
Grabe, oh. Full throttle, oh. Ano ba yun? Barako? Grabe, dami insekto ng helmet ko. Wala pa naman ata akong dalang tissue. Ayan na. Bayan na ng Palayan. Ah,
Let's go.
may mga checkpoint, ah. Daming parisan dito tsaka lugawan, oh. Grabe, halika po.
Choose your timeline on the roller coaster of life.
Ah, Santa Rosa Bypass Road na ata itong lugar na to. Grabe, oh. Tamo pag wala tayong M D L, ganito ang itsura nyo. Normal na headlight. Ito yung low beam, ito yung high beam, di ba? Sulit na sulit ang M D L mo, lalo kung mahilig kang mag long ride. And for added safety na din, makikita mo mas malayo. Siyempre, may recommend natin yung ginagamit natin na Lumina Pro. Hindi na ako. Kailangan natin maghanap ng C R or seven eleven. Ah, time check pala, eleven twenty, Santa Rosa Bypass Road. You know, konting rough road. Cheap thrills. Yes, sir. Iihi na talaga ako, tapos malubak pa. Ang humaba yung rough road, ah. Dati semento agad to eh. Ay, ay, semento. Ah, umikli yung semento. Ginagawa na nila.
I want to go down the rabbit hole, down the rabbit hole of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster.
Grabe, ang haba nito, oh. Pwede pang top speed reveal tong kalsada. Although walang top speed tong motor natin na dala. Chill ride lang, syempre. Daming insekto.
Yeah. Ayan, quick stop lang tayo dito sa may Clean Fuel bandang Santa Rosa Bypass Road. Ay, grabe. Ito talaga yung problema sa C R F. Yung upuan niya napakatigas. Parang lugi kapag long rides, ito dala mo. May mga nakita naman ako nagpapalit ng upuan sa mas komportable. Kailangan pa natin mag-research. Na natin kung mapapalitan natin ito ng upuan. Ayan, ride out na ulit tayo. Bago pa tuluyang umulan. Medyo maambon na eh. Malalaki na rin yung patak. Galaw-galaw tayo. Wala na. Check. Cellphone. Ayan yung ambon. Wallet. All goods. Tara. Ayan na yung ambon. Gago. Dumi pa din. Nangyari sa salamin natin. Doon pa rin ng visor. Ay, lumalakas na nga. Yari tayo dyan. May kapote naman akong dala. Ayoko lang isuot eh. Hassle kasi mainit. Tapos tatanggalin mo pag tumigil. Ay. Ay. Ayan na nga yung ulan. Ayan na yung ulan. Ayan na yung ulan. Hintayin muna natin yung mga camera natin. Baka masira. Ay, grabe alikabok. Naku, huwag ka matatapos. Huwag ka matatapos, Lodi. Maambon pa. Mahirap to pag lumakas. Mas hindi tayo makakabiyahe. Sana wala sa unahan. Ah, bayan ng Gapan. Kaya na yung ulan. Ay, huwag sana lumakas na matagal. Pag lumakas na matagal, kailangan natin humanap ng sisilungan. Na natin, baka malagpasan pa natin.
Uy! Yan na yung ulan! Yan na yung ulan! Uy! Mukha namang walang ulan sa unahan. Let's see, let's see. Uh, paano tayo sisingit dito? Parang ayaw magpasingit ng poking ulan truck. Kasaba, kasaba, kasaba. Kasaba, kasaba. Woohoo! Ako, madulas to. Huwag tayo dyan. Dito pa tayo napadaan, sakto. Malubak, puro truck. Mahirap sumingit. Kaya pa yan. Hindi pa siya ganun kalakas. Masusugod pa natin yung ulan na yan. Grabe yung ulan. Ang lakas. Simula Santa Rosa Bypass Road hanggang dito, umuulan. Tigil-tigil ta. Uy, lubak po. Tangina. Wala pala. Kayang-kaya ni C R F. Kaya na, mukhang arko na to ng Gapan, then arko ng Nueva Ecija. Hey! Ah, abante pa tayo, baka sa unahan walang ulan. Pero pag matagal nang umulan at malakas, no choice tayo. Titigil talaga. Ayun, wala na. Mukhang wala na dito. Mahina pa dito. So try natin unahan yung ulan. Ba't traffic dito? Ano meron? Checkpoint? Ah, one way. Ano ginagawa dito? Dumaan ako kahapon, wala yan ah. Uy! Kailangan natin mauna. Ayun, mainit, mainit, walang ulan. Singit. Dami ginagawa, oh. Ano meron? Itimbang yung truck. Ayun, ayun, arko ng Nueva Ecija. Please, please, please. Ayoko matraffic sa mga puking inang truck. Let's go. Uy, grabe. Ayun, mukhang kakatapos lang ng ulan dito. Sana, sana. Ba't sa boundary walang ulan dito? Parang kaka kakaambon lang or uulan pa lang. Diba?
Kanan gaming talaga ang mga dual sports na motor. Puro kanan ng overtake. Kayang-kaya ang mga lubak, di ba? Bagay na bagay sa kalsada sa Pilipinas. Ay, lalakas ng ilaw nyo. Grabe, ang daming kasabay na truck. Wala na, wala lahat yan. Ay, mataas. Grabe, oh. Kanan gaming. Huwag lang biglang may lupa na naman, kota. Uy, gago, tubig. Yari tayo dun. Pasok! Yeah! Woohoo! Woohoo! Ano to? Diba? Grabe, may bakbakan. Truck versus motor. Kasya pa ba tayo dito? Oo, wala na. May nakaparada. Off-road na yan. Negative. Woohoo! Ang ina, risky kamote moves yun ah. Woohoo! San Miguel, San Ildefonso. Hindi ko sure. Ah, uh, kaya kaso dyan. Dito tayo. Dito wala pang ulan. Baka papunta pa lang yung ulan dito. Tama nga yung forecast, gabi yung ulan. Tapos bukas hanggang Biyernes, puro ulan na. Halos buong araw ang ulan. Grabe. Ang traffic. Uy! Ano meron? Ano meron, broskies? Kami nang maatras. Kasya ba tayo dyan? Grabe traffic, no? Uy! Dami riders ah. Anong araw ngayon? Tuesday? Woohoo! Oh, grabe. Parang flat yung gulong natin. Flat ba? Ako, parang flat tayo. Hindi tayo tigil sa shop ni Motodeck. Ang weird ng feeling kanina, parang nag-skid. Parang di flat. Ah! Kung okay pa naman. Woohoo!
Nagbabawal na teknik ang overtake dito ah. Puro kanan gaming overtake. Well, mas safe naman to kaysa sa kaliwa tayo overtake. Ito na ata yung tulay bago mag Plaridel Bypass Road, yung laging ginagawa or matagal lang ginagawa. Uy, bilis ah. Mabilis ata talaga tayo pag umuulan, wag lang bubuhos. Ayun na nga ata. San Miguel, San Miguel na nga. Kailangan natin maunahan itong truck, hindi safe dito. Kaya lang, ano, ayun. Ha? Wala pa ba? ten kilometers pa daw. Oo nga, San Miguel pa lang. Wala pa yung bypass road. After ng tulay, alam ko may space ulit sa kanan eh. Kung tama tanda ko ha. Opo. Negative. Iba yung diskarte ng overtake dito kaysa pagdala mo high displacement talaga. Mabilis dito, iiba mo diskarte mo eh. Dito, sundot-sundot lang, hindi pwede yung o-overtake ka na pwersahan, ipipiga, hindi kaya nito. Mabibitin. Ay, dalas ng ilaw. Ay, lubak, lubak, lubak. Traffic talaga. Alam ko mas traffic bandang alas diyes, alas onse eh. Medyo late pa nga tayo nito eh. Uy, lupa na. Negative. <laughs> Delikado. Kanina pag overtake natin, nalupa tayo eh. Diretso lupa eh. Grabe alikabok.
Daming truck, gagi. Kanina pa tayo mo-overtake sa truck, di pa nauubos. Aabutan tayo ng ulan pag ganito eh. Kailangan di tayo abutin ng umaga dun sa MacArthur Highway hanggang Monumento. Matatraffic tayo, tapos EDSA pa, yari tayo dun mamaya. May tayo ah. Uy! May tayo, may nasagasaan nata ako. Yes, sir! Tapos na tayong truck. Pag tumigil tayo dito na matagal sa may bypass road, baka... Uy, putang ina, sakit ng mga bato, gagi, dami. Okay pa kaya yung camera ko? Sana walang tama. Size load. You know. Traffic, labasan ng mga truck. Grabe. Ito pala yung naalala ko kung bakit umiiwas ako ng bandang alas nuwebe, alas diyes, alas onse. Ganito nga pala dito. Woohoo! Woohoo! Kaya tayo titigil dito.
In two hundred meters, turn left onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Uh, traffic tayo, abutan tayo ng mga yan. Mamaya na. Doon na sa loob ng Bulacan siguro.
Turn left onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Abot kaya tayo? Kaya tayo? Ayun, sabay tayo dito. Yeah, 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 yeah.
Continue on Plaridel Bypass Road for twenty-three kilometers.
Uy, negative tayo dyan. Broski! Sa San Pedro tayo dyan. Bakal. Ayan, uh, Plaridel Bypass Road na tayo. Mamaya tayo magpahinga. Iwas muna tayo sa traffic, baka abutan tayo. Grabe yung tricycle, oh. Tumatakbo na isang daan. <laughs> Ang lakas ah. May angkas pa yan. <laughs> Grabe, grabe. Hanapin pala natin dito yung uh, Alfamart or seven eleven. Doon ulit tayong papahinga.
Continue for six kilometers.
Tapos, kailangan natin linisan yung helmet. Puro putek tsaka insekto na naman. Gawin natin na overtaken. Meron pa sa unahan. Anong araw ba ngayon? Uh, Tuesday? Wednesday ata? Wednesday morning. Dami riders pala ng weekday din. Mukhang malayo pa pinanggalingan nila.
Palobat na rin ang ating camera, so most likely dito natin tatapusin ang ating motovlog, ang Nueva Ecija Quick Adventures ni KainMoto. Paalam mga tropa, till next adventure, sana eh nag-enjoy kayo kahit papano. Paalam, peace out yo. Kung nagustuhan nyo pala ang video, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe.
In four hundred meters, turn left onto East Last Highway, Manila North Road.
Maraming salamat mga idol, mga tropas, or kung ano pang gusto nyong itawag ko sa inyo. Goodbye. Uy, diba? Ay, lobat na nga. Mga ilang segundo na lang, patay na tong camera. Wow! <laughs> Dami talaga mga, mga ano dito, oh. Ang bibilis! Grabe naman yung mga kargadong kasabay natin. Puta, may angkas pa yun. Ang bilis, oh. Grabe naman sila. Walang lubak-lubak. Mga locals. Bulacan local. Uy, putang ina. <laughs> Nalubak lahat.